Mabuenas na araw mga kabante! Ako po si Master Hanz Cua at ito ang ilang Abante tips at paalala para sa life na kay Bongga, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat. Magaling kang makiramdam naman, alam nila at kabisado nila kung may problema ka. Huwag mo nang itago sa kanila ang tunay na nararamdaman. Share your mga problem mo, makakatulong sila dyan. White at eight ang swerte sa Year of the Rat. Ox naman tayo ha, mas magiging masaya ang araw na to kung lagi kang palangiti. Kaya naman, smile tayo, share the good vibes. May happy love life star na activated. Yee, may love star siya. Purple at six ang swerte sa chart. Tiger naman tayo ha, ikaw ay may kalayaan na gawin ang gusto mo sa buhay. Huwag papigil sa taong hindi ka sinusuportahan. Ipagpatuloy mo lang ang magandang nasimulan. Red at one ang swerte sa chart. Rabbit naman tayo, ito ang nakatakdang araw na hindi mo pa gustong mangyari. Ngunit para sa ikabubuti mo yan. Kaya naman ang mga problema na yan, issue na yan, ay tanggapin. Ang maswerte oras, five P M, east direction, green at nineteen ang swerte sa chart. Dragon naman tayo ha, para sa love life, hintayin lang ang, sa tamang panahon ang taong tinadhana para sa'yo. Hindi ito minamadali dahil kusang darating yan, lalo na kung nakatadhana. Magmanifest naman na ng pangarap at magusto mo sa buhay, dagdagan ng sipag at tiyaga. Peach at eighteen ang swerte sa chart. Snake naman tayo, may isang kaibigan ang tutulong sa'yo. Financially, siya ay kasalukuyan nakatira sa ibang bansa. Posible siya maging business partner mo. Maging positibo sa buhay, iwasan ang pagsabi ng masasakit na salita. Activated kasing araw ang Hurtful Word Star. Pink at four ang swerte sa chart. Ito naman sa Year of the Horse, ha, maging grateful at magpasalamat, dagdagan ng prayers dahil buo, walang sakit ang buong pamilya. Sa panahon ngayon na kalusugan ang pinaka-importante, kaya dapat ingatan. Health is wealth. Blue at three ang swerte sa chart. Goat naman tayo, iwasan madalas sa makipag-away kay partner. Pagdating naman sa pera, iwasan din ang pag-aaway tungkol sa pera. Gold at ten ang swerte sa chart. Monkey naman tayo, magiging maganda ang pakikitungo niya sa'yo dahil nare-realize na niya na may mali siya. Maroon at twenty ang swerte sa chart. Rooster naman tayo ha, magkakaroon ka ng problema pagdating sa love life. Unhealthy star ay iwasan. Umiwas ha sa stress at mga bagay na nagbibigay ng stress sa'yo. Silver to seven ang swerte sa chart. Doggy naman tayo ha, huwag pairalin ang galit, iwasan ang pagbitiw ng masakit na salita upang makaiwas ng pag-aaway sa kaibigan man, katrabaho man o pamilya. Hurtful word star activated. Yellow at five ang swerte sa chart. Para sa Year of the Pig naman tayo, para sa iyong health, ipagpatuloy ang healthy lifestyle. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Orange at twenty ang swerte sa Year of the Piggy. Muli po, ito po yung mga gabay, patnubay prediction lamang ni Master Hanz. Kayo po ang gumagawa ng swerte nyo dahil nasa inyong mga palad nakasalalay ang tunay na tagumpay. Ako po, si Master Hanz Cua para sa hashtag HANZuerte sa Abante.